Mga ka-adventure, dito ako sa Silbusa na aking mga batchmate at mga kakilala. Lamaw-lamaw pag may time, and aking mga classmate na mga buutang karadyaw.
Dali, gang.
Ah, oh, tuloy mo lang kayo na.
Lang, naglamaw kami, dali.
<laughs> Nagpasuya. Nagpasuya siya lang kay waya waka naglamaw kami. <laughs> Ayun. Tara, kuha na ito ang mga butong kay dari mo diri.
An ato.
Ayun mga ka-adventure, pag sa Surigao ka, sa Barangay Silop, ang mga kapitbahay dito ka-adventure mabait, free ang aming butong. Yun. Sa lahat ko mga ka-YouTuber, mga ka-adventure, at kung mga ka-adventure sa ngayon, kapag may time, maglamaw tayo ha. Ang lamaw kasi sa Surigao, masarap na masarap. Gapit nga po ha. Bakit nga po ba? Kasi fresh ang aming buko. Kalalaglag lang galing sa puno ng niyog. Tara po, ipagpatuloy pa ng ka-adventure ating vlog. Siyempre, gagawa na kami ng lamaw. Ito ang aming ingredients ka-adventure ha. Meron kaming, pinauso pa ba natin yun, no? Skyflakes, no? Skyflakes pag naglamaw sa Surigao. At dalawang, dati kasi ang gamit namin is Alaska, pero ngayon ka-adventure, Cowbell. Ayan ka-adventure, wala pang mga halo yan.
Padro sige ra ka bubo daw dito sa kanang kuan.
Ayun. So, ganun ka-adventure sa amin. Pag mga kapitbahay na mabait, ganito lang ha.
Gamay ra man ini si Jalin. Hmm, gamay ra ini hamok ra banduring.
Yan. Sila ang gagaling na, puro babae yan, pero magaling niya mag bukas ng buko.
Isa ra ka buok ni butang diha oy. Sobra ra nakatabang. Di ako ang sobra do rin ka ana. Isa ra mga dapat.
Yun. Sa lahat ng mga taga-barangay Silop na wala dito ngayon nakatira sa aming lugar, ito ang mamimiss natin ha kapag umuwi tayo, yung ating butong lamaw.
Naawa na mga piki man ang pini.
Hoy, fake. <laughs>
Na, na ba, Nagdayag. nasa ba da scam sa butong?
Hoy, scam sa ba ang butong? Hoy, ka-adventure, akala ko ang scammer ay nasa ano lang ha.
Galit ang gisulod kay M.
Pero ngayon, ka-adventure, na-scam kami, yung butong namin is walang laman. Ito, oh, kita mo.
Sino bang hindi magalit mag ano, mag-open ito? Ganito oh, walang laman siya. Nakadepende dito ka-adventure sa weather kapag namunga ang ating buko. Para sa akin lang ha. Hindi ako perfecto pagdating dito. Pero ang pagkakaalam ko sabi ng matatanda, kapag ka daw namunga or nagputot na ang punong niyog na hindi maganda ang weather, ganito ang kinalabasan. Walang laman yung butong.
Ay, biting.
Butong. Lumipat kami ng area ka-adventure. Ito na kami sa bahay ni Bilin. Na ako nakita ng lamaw na baka lamaw na baka isang dangkal ang haba ng.
Lamaw na extra large.
Tingnan mo naman yung lamaw namin, oh.
Oh, diba? Extra large.
Oh, di ba? Oh. Isang takal, ma'am.
fifty. <laughs>
Ang mahal.
Kasi extra large.
<laughs> Extra, extra large. Extra large talaga.
Batasan.
<laughs> Wow, wow, puno na, sobrang puno.
Extra large magkano?
Wow, sarap na ito ah. Yun. So ayan ka-adventure, ito yung masarap talaga na lagayan ng lamaw. Originally. Ayun ka-adventure, unplanned na pag ano ah, hindi namin plano maglamaw ngayon kasi ang balak ko talaga din yung mahingi ako ng tanglad. Ang tanglad,
Ha?
naging lamaw.
Sa Surigao. Bye ka-adventure! Raul Adventure. Bye everyone!